Yon, good morning, good morning, good morning. Today is Friday. Time check tayo. 6:15 the morning Dubai and 10:50 naman sa Pilipinas. At ayun, medyo maulan pa rin. Maulan pa rin, kaya lang maaga akong lumabas dahil ako ay bibili ng gamot. At tayo eh ilang araw na yung aking sipon. Then kagabi ay hindi tayo pinatulog. Hindi ako pinatulog. Pagising-gising ako dahil sa nahirapan ako huminga dahil nagbabarado yung ilong. So, ayun, para hindi naman na ito lumala pa, eh, bibili na ako ng gamot. <laughs> Hanap tayo ng 24 hours na pharmacy. At doon tayo bili ng gamot, no. Bili ako ng gamot na para sa sipon, sa kasalagnat. <clears throat> Buti na lang walang ubo. Pero kung hindi natin aagapan to, baka sumumpong na rin pati ubo. Lalo ngayon, medyo nagpapalit yung klima. So, uso talaga sakit. Eh, mahirap magkasakit. But sana kung merong ano, no? Kung may mag-aalaga. Wow. <laughs> Hindi wow, di ba? Ayan, lakad tayo. <clears throat> Saka kaya bibili na rin ako ng gamot para hindi maapektuhan yung ating pagla-live. No, at least tuloy pa rin yung ating pagla-live kahit na meron tayong konting na nararamdaman. Yun.
So, samahan niyo ako mga kaibigan ha. Tayo ay ano, maaga nga maglalakad. Dito na tayo dadaan sa metro. No, sana umabot itong aking <laughs> battery. Nako po, nagwawala na yung battery ko pala. Hindi pala ako nakapag-charge kagabi. No? So patayin ko muna dito mga kaibigan at tayo ano, mamaya na lang ulit pag nandun na tayo sa pharmacy ha. Yon. <laughs> I'm back. So dito tayo sa may bandang Riga. Yung sa malapit sa amin ay sarado pa yung pharmacy. Dito alam ko merong 24 hours dito. Sakit ulo ko. Yeah. <clears throat> Shoutout ko nga pala yung ano. <laughs> Shoutout ko lang yung mga nagtatrabaho sa Global Village na doon nakatira sa amin sa building. Nagbigay ng almusal sa akin kanina, puro sushi. <laughs> Alam nila yung aking paborito, sushi. So, shoutout sa inyo. Si Bessie saka si Lorna. Yan. Shoutout sa inyong dalawa. Okay, dito tayo sa may bandang Riga. Ay, maambon na naman. Yan. <clears throat> Excuse me po. Ambon na naman. Dito sa Dubai, napakadalang ng ulan. Yearly naman na ulan pero as in, ang tagal. So dito kapag ganitong umulan na, isa lang ibig sabihin yan, ay papasok na yung ano, papasok na yung taglamig. So labasan na naman ng mga jacket. Yun lang, kasabay nun, eh nauuso rin yung sakit. Ay. So yun, bukas. Bukas yung pharmacy, alright.
So, bili lang ako siguro ng ano, para sa lagnat, sipon, at saka antibiotic. Buti na lang. <laughs> Buti na lang at umabot tayo doon sa ano. Umabot tayo doon sa sahuran kay YouTube. After 2 months, <laughs> nakasahod ulit kay YouTube. Yung sinahod ko kay YouTube ay yun, kagabi namili ako ng dalawang bigas. Bali 10 kg yun. Tapos yung mga gamit sa kusina. Yan, bumili na ako kahapon saka yung ano, yung pagkain ng aking mga alaga ay sinecured ko na. Then, eto. Sabi ko, <laughs> ay magtatabi na ako para sa aking pag-ayos ng passport. Pero I think mababawasan. Ay, sorry.
Hi, sir.
Hello, good morning. You have Fludex?
Yes.
Yan, buti na. Give me one. And you have Claritin. Do you have the single strip only?
Yeah.
How much?
20 dirham 50 piece.
20 dirham. And the Fludex, how much?
13.
13. Okay. So give me the Fludex and Claritin. Wait.
You need carry bag, sir?
Is it free or what? No, no, no need. Thank you. I can just put it on my pocket.
33 point.
How much total?
33.5.
33.5. Mahal. <laughs> 33.5. Sa pera natin, sa peso, nasa mga ano, 300, mga 350, yan.
Thank you.
Ayan. Para sa cold and flu, tapos yung isa ay para sa allergy, no? So, uwi na tayo. Bro, thank you.
Welcome.
Uwi na tayo. So, yun mga kabi. Hindi ko na ipina-plastic kasi <laughs> may bayad ang plastic.
Dito pagka bumili ka sa grocery, sa tindahan, sa kahit saan ka bumili, basta kinakailangan magbitbit ka ng ano, bitbit ka ng lalagyanan. Dahil pagka pinaplastic mo, ayun, may bayad yun, may charge. Di ba? Yan na. Pabili na tayo. Lagay ko na lang sa aking bulsa. Ah, putok.
Kung tapay pa exit na, di ba Marbella?
Masisira yung zipper ng bulsa ko. Sandali.
Doon, anim na stop niya.
Yan.
Pero may
Sa bewang na lang. Ay. Ayun. Uwi na tayo. Kaya minsan mahirap magkasakit. No? Lalo pagka naturingan ka ng OFW pero standby ka lang. <laughs> Bagong bagay yun sa iba eh, no? OFW pero standby. Pagka ganitong nasa ganitong tawag status na katulad ko, mahirap magkasakit. Kaya lang, kahit anong gawin nating ingat, eh, sabi nga, nagkakaedad na, di ba? At masyado ng ano, pag nagkakaedad ka, tama pala yung sabi ng mga matanda dati, no? Nagiging masasakitin ka na pagka nagkakaedad. Pero hindi naman siguro lahat. Hindi naman siguro lahat. Dahil lang siguro nagkaroon ako ng ano, nagkaroon ako ng nung panahon ng pandemya, hindi man ako nagkaroon ng COVID, pero yun, nagkaroon ako ng doon nagsimula yung ano, yung parang asthma. Eh, yun. Masyado na ako naging malalapit sa sakit. Pero anyway, malakas pa rin naman. Still kicking. Ha? Still alive and kicking. Tayo ay makakauwi pa ng Pilipinas ng buhay. <laughs> Kaya okay, pasalamat na rin kay YouTube. Kahit papano.
So, yun. So, putulin ko na muna rito ha. At mamaya na ako mag-video ulit pagka malapit na ako doon sa building ng mga kaibigan. At nangangalay na yung aking kamay. Okay? Yun, dito na tayo. Yeah. Dito na ako sa building. Hiningal ako. <laughs> Saan natin ilaw? Bakit? Pinakialaman na naman yung ilaw ko dito. Akit pa ako sa taas. Hayaan mo na. Pinakialaman na naman yung ilaw dito sa hallway. <clears throat> Lalilan. Dito na tayo. Uwi na. Pagdating sa bahay, ay inom na tayo ng gamot. Tapos pahinga habang nanonood ng mga live ng ating mga kaibigan. Kasi yung live ko mamaya, naka-ready naman na yon. Pati yung mga materyales ko. Sana kayanin. Sana kayanin na makapag-LS mamaya. Yan. Hiningal ako mga kaibigan. <sighs> Charge muna tayo. So, gagawin ko mga kaibigan habang ako'y nagpapahinga ay edit ko lang ito. Aray ko. I-edit ko lang itong aking itong video natin ay i-edit ko lang. Pagkatapos ay ipi-premiere natin mamaya. Premiere ko mamaya bago yung oras ng ating live stream. Sinimulan ko kahapon mga kaibigan, ano, ay tatry natin na maggawa din ng mga personal na video natin, personal vlog, no. Yun yung ano, dati ko naman ginagawa yun mga kaibigan, yung personal vlog, no. So sasamahan ko na rin uli yung aking channel.
Samahan ko na rin ulit yung aking channel na ng personal vlog. Pagkatapos, I'm planning also na ano, na babalik ako sa ano, balik ako sa ano, yung bang balik alindog. Tayo ay mag-exercise sa umaga, jogging, walking, then pag may pagkakataon, <laughs> kung may meron kasi nagsabi sa akin na ano eh, no, samahan ko daw sila mag-gym, tapos sponsoran na nila ako. Kung matutuloy yon, eh, pati yung pag-gym natin ay ano, iba-vlog na rin natin ng mga kaibigan. Maganda rin yun, no? Para ano, yung balik alindog. Tingnan natin kung ano, kung gaano katagal na bago ibalik yung ano, yung dati kong katawan, kung babalik pa. <laughs> Kung maibabalik ko pa yung dati kong katawan. So, inom muna tayo ng gamot. So, ito yung mga gamot na nabili ko mga kaibigan. Fludex, saka Claritin. Yung Claritin para doon sa ating allergy. Actually, kasi naniniwala ako na ano eh, no? Na kaya tayo nagkaroon ng sipon dahil sa allergy. Ayan o, nakalagay naman dito, relief of sneezing, runny nose, itchy, watery eyes, itchy throat or nose. Yon. Pati skin allergy, kasama na rito sa Claritin. Then itong Fludex, yan. Cold and flu, no? So yan. At pag medyo kinaya, mamaya, eh, tuloy natin yung ating live. At hindi naman pwede kasing hindi ituloy, <laughs> yun ang mga kaibigan. Actually, nung nakaraan, na dalawang beses tayo nagla-live sa isang araw, nakakahabol na tayo sa mga ano, sa mga latest issue, di ba? Eh, nung binalik ko sa ano, binalik ko sa isang beses, isang araw tayo mag-live, medyo nahuhuli na naman. Actually kasi kaya ako binalik sa isang araw, isang araw, isang vlog dahil wala naman masyadong issue eh, di ba? Dati ang daming issue tapos biglang nawala yung issue. Eh ngayon, naglabasan na naman yung mga issue. So, mahuhuli tayo kapag ka isang content lang tayo isang araw. So, siguro start natin bukas. Maliban doon sa yung ano, yung personal vlog, gagawin natin everyday na yan. Tapos maliban doon sa personal vlog na everyday, ay try natin na mag-content ng ano, dalawang beses sa isang araw para ma-update naman tayo mga kaibigan, hindi yung puro panis. <laughs> Di ba?
Hindi yung puro panis na yung ano, yung content natin. Eh, nakakahiya naman doon sa ating mga kaibigan na ano, na nagpo-forward sa atin, through messenger ay nagpo-forward sa atin ng mga ano, ng mga issue na pwedeng-pwede nating i-content, no. Eh, alam naman natin na ano, pagka meron nagpapasa sa ng gano'n, siyempre inaabangan din nila, di ba? Inaabangan din nila na mai-content natin yung kanilang mga pino-forward. And as a sign of respect, di ba? A sign of respect, at saka pamalit doon sa kanilang effort na pagbibigay sa atin ng mga, ng pagpo-forward sa atin ng mga issue, di ba? Siyempre matutuwa yung mga yon kapag nakita nila, no? Matutuwa sila pag nakita nila na yung kanilang mga ipino-forward ay naiko-content natin, di ba mga kaibigan? Buti na lang kanina paggising. Ay, natutuwa ka kanina eh. No, paggising ko, medyo madilim pa. Tapos, kumukulog sa kumikidlat. So, niready ko yung ano, niready ko yung, ito yung cellphone ko. Nakaabang ako talaga, inaabangan ko ganun. Pagka inaabangan mo pala ang kidlat, hindi <clears throat> nagpaparamdam, hindi nagpapakita. So ginawa ko, nagtry uli ako, pinokus ko lang ganun. Tapos, ayun, biglang kumidlat, nakuhanan ko. Mga 3 seconds yung ano, 3 seconds yung nakuha kong video na kumidlat. Pero mas maganda sana yung una, talagang dami, oh, siguro mga limang ano, mga 5 rays ng ano yun, ng kidlat, mas maganda sana. Yung kanina na videoan ko, ano lang eh, single lang pa, ano, pa balagbag. Pero anyway, at least nagkakuha tayo ng ano. Mamaya pakita ko dyan sa inyo yung ano, yung video. No? Short, yan, ikakat ko na lang yung video. So yun mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin sa ano, sa ating pagbili ng gamot at Abangan nyo na lang po mamaya, no? I-upload ko to. I-premiere ko to, i-premiere ko. At kumbaga mag-isip ako ng ano, ng pamagat. <laughs> Gagawa ko muna siya ng thumbnail, tapos pamagat, tapos i-premiere natin. Premiere bago yung ano, premiere bago yung ating live, no? Yun ang gagawin natin mamaya, no? So, yun mga kaibigan, maraming maraming salamat po. Ingat po tayo lagi and God bless. I love you all. Babush!